Hi guys, may i-share lang ako sa inyo guys, no. Ayan, ito yung ginagawa ko kahapon na nag-adjust ako ng clutch pedal. Nabaklas yung panel gauge. Saka nakikita nyo may mga tools pa sa loob. Ang problema, nailak ko yung pintuan. Ayan, oh. Hindi ako makapasok. Tapos yung susi, hindi ko natanggal. Akala ko nasa bulsa ko. Ayan guys, oh, susi. Nakasaksak pa sa susian. Ngayon, i-share ko sa inyo guys kung halimbawa mangyari ito sa inyo. Ayan, papakita ko muna sa inyo na ayan, nakalock talaga yan. Oh. Buksan ko. Ayaw. Kasi nakabaon yung lock niya. Gawan ko ng paraan to guys para makapasok to sa loob. Mabubuksan ko to. Yung ginagawa dito, ito. Tanggalin ito guys, oh. Para masungkit natin itong lock.